Guys, mag-un-on mi ani, guys.
Up, up.
Timplahan natin, guys. Lagyan ng asin. Lagyan ng ahos. Lagyan ng paminta. Paminta, guys, lagyan natin paminta. Suka. At i-mix mix natin, guys, parang malanay. At putusin natin sa dahon ng mangga, guys. Ito siya, guys. Yun. Ito na, guys, oh. Putos natin sa dahon ng mangga. At ito naman, itutusok natin dito, guys. Yun. Ito na siya, guys. Sulas na, guys. Ito, guys, oh. Yan. So, finish. Ito na, guys. Inon-onan na pod ni. Lagay natin dito. What's up? So, siyempre, ilagay natin to, guys. Salang na natin, guys. Takpan natin. Dito ko kinuha ang dahon ng mangga, guys. So, luto na, guys, oh. Ang bango na, guys. Ang bango na.
Ang bango-bango. Bango na siya guys. Kain na, luto na guys.